Different flavors, premium quality, at abot kayang ice cream. Meron po niyan dito sa Bataan. Isang ice cream shop na nakikilala na sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ang ating pupuntahan this episode. Kaya sa mga kababayan po natin na may sweet tooth, this episode is for you. Huwag na natin itong patagalin pa at tikman na natin ang mga bestsellers ng Scoop and Bell. Hi, Kuya! Hello po! Ano po bang bestseller natin? Siguradong magiging matamis ang ating experience sa ating Tikiman Time! And kasama po natin ngayon si Miss Janine De Lara, ang owner ng Scoop and Bell. Hello, Miss Janine!
Hello po. Hello po, Ma'am Monica.
So, like I said, when we say ice cream, isa sa mga naiisip ng mga taga-Bataan talaga ay Scoop and Bell, di ba po? Pwede niyo po ba ikwento sa amin paano nagsimula ang Scoop and Bell? Ano yung story behind it?
So yung Scoop and Bell po, nag-start kami last October 2020 during pandemic po. Yung husband ko po, galing po siya ng UAE as ice cream maker po. Chef po siya ng ice cream sa UAE for 13 years.
Ah, okay. Okay, so kumbaga meron siyang first-hand experience sa paggawa ng ice cream.
Opo.
At yung training niya, hindi lang local ha, international standards talaga.
International po.
Okay. Do you think, Miss Janine, yung parang naiiba kasi 'di ba medyo tight din ang competition sa ice cream, no?
Opo.
Merong yung mga mainstream, meron din na yung mga local. So ano yung sa tingin yung edge niyo compared to them?
Una po kasi, yung Scoop and Bell ice cream, marami pong flavors na pwedeng pagpilian. So lalo, nag-focus po kasi yung husband ko sa mga chocolate base. So yung mga customer namin po, once na matikman po nila yung chocolate, nasasarapan po sila kasi talagang chocolate. Malalasahan niyo po talaga na imported chocolate po yung gamit namin. Tapos po, iba po kasi yung quality ng ice cream namin. So premium ice cream po to, meaning talaga pong smooth, tapos hindi po siya magaspang, and lasang-lasa po talaga yung mga flavors.
Okay.
Yun po. At syempre po, affordable.
Yun ang pinaka-importante.
Opo.
Siyempre gusto natin quality, pero hindi naman masakit sa bulsa.
<laughs> Yes po.
Okay.
So ang quality po namin is pang gelato po.
Okay. I'm really excited na tikman ang inyong mga ice cream. So maybe we can start na po, Miss Janine.
Yes po.
Okay, so ano po yung mga pwede nating umpisahang flavor sa tikman?
Yung una pong flavor na ipapatikim namin sa inyo, yung isa po sa bestseller namin, salted caramel.
Before ko palang kainin to, gusto ko lang sabihin guys, this is how much po?
50 pesos po per
50 pesos. And I have to say, punong-puno talaga yung ice cream.
Opo.
Wow, para siyang nag-glide sa actually habang kinakain mo. Sobrang suabe. And I also like it kasi hindi siya sobrang tamis, in fairness.
Ube keso po.
Actually, may nakita akong mga bits of cheese, ha.
Cheese, opo.
Lasang-lasa po yung ube. Oo nga. But dahil nga meron siyang mga tidbits of cheese, may konting alat ka na nalalasahan.
Masarap din po siya sa ano, suman. Sasawsaw niyo po yung suman kasi parang malakas maka-Christmas feels daw po.
Kasi ano nga? Correct.
<chuckles> Meron po kaming mga customer na ayun po, nagbabaon po sila ng suman dito ta's ayun po.
Pinapayagan niyo naman po.
Opo, puwede naman po. Coffee caramel crunch.
Ay, may mga chocolate, cookies.
Cookies.
Okay, akala ko chocolate. Siguro if you're looking for a coffee experience na hindi the usual coffee shops, yung gusto mong ganon, ito yung flavor na talagang bagay sa'yo kasi lasang-lasa talaga yung kape niya.
Funky Monkey.
Pangalan pa lang mukhang nakaka-curious na. Bakit po Funky Monkey yung pangalan?
So, yung Funky Monkey po, gawa po siya sa banana base na may caramelized po, then nilagyan po namin ng crushed Oreo cookies din.
Ah, okay. Kuhang-kuha yung lasa ng banana in fairness.
Opo.
As in,
Fresh banana po talaga yung ginagamit, opo.
yung ginagamit po talaga.
Yung mga ingredients po namin, mga fresh po talaga.
Ito yon. Ito yung banana split na mas pinadaling version, guys.
And healthy po siya. <chuckles> Ferrero.
Totoong Ferrero to, no?
Yes po, ma'am.
Miss Janine yung ginamit. Nako. So if you're a fan of Ferrero na chocolate, nako, you will definitely enjoy this kasi kuhang-kuha again yung lasa niya.
Chocolate.
Thank you so much, Miss Janine, for all the cups na pinatikim niyo sa akin.
Thank you din po.
Pero alam ko meron pa tayong ibang titikman.
Opo, meron pa po.
Okay, ano naman po yung next natin na titikman?
Next po yung ice cream sandwich po namin.
Yung tinapay, pinan-fry siya with butter.
Yes po.
Ganun siya, guys. May konting alat yung tinapay niya na nagko-complement ng sobra doon sa palaman na ice cream. Tapos yun nga, it actually works na mainit yung tinapay at malamig yung palaman. Ang sarap, guys! And for our final ice cream na titikman, ano po rin tawag dito, Miss Janine?
Egg waffle ice cream.
Egg waffle ice cream! Grabe, look at that. Very Instagrammable, di ba? As in, itsura pa lang, nakakatakam na. In fact, nakakahinayang sirain dahil ang ganda-ganda ng presentation. Anong ice cream po yung nilagay natin, Miss Janine?
Strawberry flavor po yung nilagay na ice cream.
Ah, strawberry.
Opo.
Okay. Ang sarap ng ice cream. Nung mismo strawberry ice cream, ang sarap.
Strawberry, opo.
Totoong strawberries po yung nilagay natin.
Yes po.
Ang sarap, guys. Natural yung lasa nung flavor niya. Kaya ang sarap. And the waffle itself, actually yung waffle niya hindi hangin, oh guys. As in, may laman siya. So, siksik na siksik. I think, pwede to for sharing, no?
Opo.
Parang, kasi talagang siksik yung mismong waffle. Tapos, punong-puno rin siya ng ice cream. I think this is good for sharing already. And this is how much only po, if I may.
150.
150 pesos, guys. Ganito na siya kalaki. And sulit na sulit talaga. And masarap, guys, ah. Mura, but masarap and quality. Thank you so much, Miss Janine, sa lahat ng pinatikim niyo sa amin. And marami nang nakakaalam kung saan matatagpuan ng Scoop and Bell. Pero dun sa mga hindi pa masyadong familiar at gustong subukan ito, saan po yung mga branches ninyo?
Meron po kami dito sa Abucay branch po, located dito sa National Road, Ibayo, Gabon, Abucay, Bataan. Tabi lang po siya ng Tomas Pinpin Elementary School, tsaka po ng Iglesia ni Cristo. Meron din po kami sa SM Bataan Food Court and sa Dinalupihan po, sa Rizal Street, malapit po sa Plaza. Meron din po kaming Orani branch, located po sa Plaza, sa taas lang po ng 7-Eleven.
Okay, so ang daming choices na pwedeng puntahan. So, walang reason para hindi nyo subukan na Scoop and Bell. And kasi ang gusto ko dito sa ice cream na to, talagang made in Bataan by a Bataeño. So talagang local product natin to na mapagmamalaki natin at at par sa, we can say, international standards na rin, di ba, Miss Janine?
Yes po.
Thank you, thank you so much po.
Thank you po.
Maraming salamat. Punta na kayo dito sa Scoop and Bell. Hindi na kailangan gumastos ng malaki para makatikim ng masarap at quality na ice cream dahil dito sa Scoop and Bell, siguradong masasatisfy na ang iyong sweet cravings. Kaya sa susunod na birthday, special occasions, or kung trip mo lang na mag-ice cream at magpalamig, trust me guys, Scoop and Bell won't disappoint. Marami pa po tayong i-discover na mga local businesses at titikman na mga kainan. Kaya kita-kits po ulit dito sa Bataan. Bye!